Even though to, to, to our to, to the friends of T H P A L, to my friends from T H P A L, ako mo hatagan ng gamay na history or background. Siguro nahatag naman ng ako igsuon o inyo na nabati. Pero sa tinuoray gyud, ako ang makahatag ng tinuod gyud na background. Okay. From the start, na dili pa ako politiko. Wala ko damhan na magpolitiko. This person, a very good friend of mine, Engineer Larry M. Hernandez, the very first time we met, na na-endorse pod sa ako na usa pod nako kakaubanan. For somehow, we've been friends without any knowing, backgrounds or whatever. It turns out, there was one a good idea na ako mismo nakita ko ang iya karakter. The karakter na lisod kaayo o ingon pa bihira kaayo. To let you know, sir, ako na lang yun ibuking ang ato pagkaduol sa tanan na wala mahibalo. This is not the only first time when Engineer Larry Hernandez helped me na mag-donate ng kanina mga pareho ng sakyanan. The first time we did is when he also, um, managed to give our Philippine National Police Provincial Office a vehicle and a vehicle also to the regional office of C I D. Kani, nakita na ako kung unsa siya mutabang nang walay gias na return. This is how it started. So for now, because kinasunod naman ko og kani nga profession, it turns out na katong istorya ng ako igsuon tinuod to. A vision to the Barangay Luna na naatay magkaugalingon ta na naanay ato P T B. Damgo na dili lang kun sa amo igsuon, kun dili mismo ang ako kanya amahan. Na kung mahimo na aduna tay vehicle na makatabang para madali ang pagtransport sa katong mga pasyente na dili makater na ng ato city. Well then, it happens because of this, a very good friend of mine. Engineer, thank you kaayo sa imong tabang. And of course, dili ni mahitabo kung dili pod Kasing-kasing ng ato mga amigo sa T H P A L na itugot na maabot sa Barangay Luna kaning P T V na amo gipangandoy. Sa tanan taga T H P A L, Ma'am Genevieve, Sir Eric, Hedrich, Mary, um, um, Hedrich, thank you kaayo sa tanan sa inyo ug sa inyong management. And hopefully.